Bakit nga ba hindi ko pinursue ang talagang gusto ko? Noon gusto ko maging abogado at makapag-law school. Gusto ko ding makapag-nursing at pagkatapos ay makapag-med school. Ang tataas ng mga pangarap ko na iyan. May nakapagsabi na maganda lang naman daw ang damit ng nursing pero nakakalungkot daw ang buhay sa ospital. Samantala, nasa peligro naman daw ang buhay ng mga abogado at matanda ka na, di ka pa din nakakapagtapos kaya mag-teacher ka na lang. At ano ang kinuha ko ngayon? Oo, nagguro ako. Ha? Teacher ka lang? Bakit hindi kagaya ng kay anong kinuha mo? Ang angas ng kurso nun. Bakit hindi magandang kurso ang kinuha mo? Libre na lang naman ang mag-aral ngayon. Guro ang pinili kong tahakin hindi dahil nadiktahan ako. Hindi dahil humanap lang ako ng mas madadalian ako dahil kailanman walang kurso sa kolehiyo ang matatawag nating madali. Nagguro ako dahil sa katotohanang napagtanto ko na ang pagkadakila ng isang guro ang sila din mismong huhubog sa mga propesyong pinapangarap ko. Nagguro ako dahil kailangan ng mga susunod na henerasyong matutong bumasa, sumulat at magbilang upang makamit nila ang mga propesyong pinapangarap nila. Nagguro ako upang maging isa sa huhulma ng mga susunod na doktor, abogado, inhinyero, pulis, bombero at marami pang iba't ibang propesyong mayroon sa mundo. Oo, nagguro ako. Kaya't sa mga magtatanong, ano nga ulit ang kinuha mo sa kolehiyo? Guro po ang kinuha ko. Hindi guro lang.
Ang Langgam at ang Tipaklong. Ano ulit ang pamagat?
Ang Langgam at Tipaklong.